Natural. Ayaw ko sa ganito.
O, Basilio, tuloy ka.
Ba't wala ng makeup si Simon?
Mas mahirap daw tanggalin.
Ako po'y masama na nakatira dahil nalimot ko sila pala ay pinatay at pinahirapan.
K two.
Ngayon ako'y pinarurusahan ng Diyos. Wala natira sa akin kundi ang halos gumanti na sa mga kasama. Dahil ng nangyayari.
Hindi ko na nakikita sa loob.
Hindi ko sana at mga pera ng Diyos. Ngayon ako'y nakalaya dahil sa inyo. Tama kayo. Handa na akong maglingkod sa inyo kasama ng isang palad. Talagang tama ako. Dahil ang mga tinutulungan ko ay mga kasawing palad. Salamat, salamat binata. Tinanggal mo ang pag-alala ko. Ngayon maaari ko nang gawin ang dapat kong gawin.
Sir, basag yun eh.
Ano?
Yung lampara.
Ba't nabasag?
Oo.
Kasi kanina, di ba?
Ngunit higit pa ito sa isang dinamit.
<clears throat> Ha?
Kasi kanina,
Ito ang mga luwang na imbak.
Oh.
nainitan niya sa lamig.
Mga kasawiyang nalipol. Ito ang pananggalang ng mga naaapi.
Sumabog?
Ewan ko, sir. Ewan ko sa
Lahat
Kanino ba yan?
kanila, nabasag daw.
dapat ilakas.
Kanino ba yan?
Lahat dapat ilakas.
Kay Ivory po yata.
Ngayong gabi, magiging ako ang mga maniniit.
Napasok pa nga si Iman dyan, sir eh.
Magkakaroon ng pista mamayang gabi. At ang ilawang ito ay ilalagay sa gitna ng kioskong kainan. Magbibigay ito ng malingling na liwanag at pagkatapos ng dalawang minuto ay manlalabo ang ilawan. Kapag inayos ang mitya, sasabog ang bomba at walang sino man ang makaligtas. Iba ang gagawin mo. Ikaw ang mamumuno ng mga taong pupunta sa tindahan ni Roma upang kunin ang mga baril na itinago ko roon.
Monica. Valentino.
Magtatagpo kami ni Kapitan Takes at aagawin namin ang tulay. Makikinabang kayo ron. Lahat! Lahat ng ayaw lumama sa kaayusan, patayin niyo lahat! Oo, lahat! Lahat ng walang lakas ng loob. Dapat lipunin ang kasamaan. Eto. Hintayin niyo kami sa tapat ng simbahan ng San Cristobal. Tumayo kayo sa daang luwag ng alas nuwebe. Siya kayo na.
Let's